Hello guys, it's Jenevev Tabili Norrman. Ito yung glass house ko na matagal na siya dito. Malinis siya, Genevieve ha, in fairness. Oo, ito talaga yung libangan ko every ano ano ngayon, spring. <laughs> Ito talaga ang libangan ko here. Nilinisan talaga yan ni Hubby. Naninibago tuloy ako for him. Kasi for the first time, naglinis talaga siya. Ano kayang meron, no? There is changes. Kasi glass house ito, maganda siya. Mm-hmm. Panrich siya. Oh, siya nag ano niyan, nag nag, nag naglagay glass house binili. Pero siya nag, nag gumawa niya no. Mm. Siya ito. Mm. Isa nagsabi ako sa inyo ngayon, it's twenty-four na na ito pala yung lugar na kung saan magtanim-tanim talaga ako dito. Oo. Tapos, very challenging my my being me to planting. Kaya parang hindi madaling mag-farmer. Kaya wag niyong kutyain ang mga farmers kasi hindi madaling mag-farmer, no? Sabihin niyo na lang, I'm very proud being a farmer kasi hindi tayo mabubuhay kung wala sila. They are fighting the food to grow. Tapos ngayon, aaway-awayin ninyo yung mga farmer. Maliitin nyo pa. Tapos, ang bilis-bilis niyong kumain dyan. Tapos, you are belittle the farmers. Ako hindi talaga. Kasi ako, young farmers. Iwan ko na lang kung tutubuan pa ako ngayon. Tingnan nyo. <laughs> Wala na. Magtanim pa ako. Sa para sa ano ko yan. Sa mga kamatis ko talaga yan. Andito pa yung iba, oh. Mm-mm. Kasi, ano eh, every year, mag-change, change, change. Oh. Tingnan nyo yung ano na, ano ko, strawberry ko. Kaka-spring pa lang. Kaya hindi nyo lagi, hindi nyo pwedeng kutyain yung mga farmers ha. Hindi. Hmm. Ito parang hindi na lang obvious na mag-farmer na lang ako dito. Kasi pang rich naman ito eh. Mm-mm. For the first time siyang nakaganito, gumanda na siya. Malinis na siya. <laughs> Wala na akong time to, to clean kasi parang naano na ako. Spring dito guys, spring. Mm, tingnan mo. Nilahat-lahat ko na talaga. Mm. Mm. O anong tawag sa akin? Hindi na ano, hindi na ako ito sa husband ko. Mm. Nine boxes. Hindi na ako, hindi na ako plantita. O ano na, young farm, young farmer na ako. Kaya wag niyo akong mali, maali- maliitin ha. Kasi farmer is the backbone of the country. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye.